Kapag naiihip ko na kay Adam alayhi salatu wasalam ang kanyang buhay, min rohi, yung buhay na galing sa akin. Min, yung min doon, hindi siya binawas. Yung soul, hindi binawas kay Allah, tapos binigay doon kay Adam. Hindi, hindi, wala lang ganun. Yung ibang mga nagbibigay ng masamang kahulugan sa Quran, sinasabi nila na binawas doon sa soul kay Allah at binigay kay, kumbaga naghati sila. Hinati yung roh, yung buhay ni Allah at si Adam, yung kalahati kay Adam alayhi salatu wasalam, kasi nanggaling doon. Hindi, mali yun. Kaya sinabi doon, min roh, galing sa akin. Yung min doon, kaya sinabi ni Allah, galing sa akin, pagbibigay pugay yung kay Adam alayhi salatu wasalam. Katulad ng pagkakasabi na Baitullah, bahay ni Allah. Doon sa Bait, Baitullah, yung uh, pag nag-umrah tayo, Baitullah. Bakit sinabing bahay ni Allah? Hindi literal yon na bahay ni Allah na kung saan sumisilong doon si Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi. Baitullah, pagbibigay pugay doon sa Masjidil Haram. At ganun din dito, min ruhi, galing kay Allah, special na binigay na buhay kay Adam alayhi salatu wassalam. Nafakhar ruh fi Adam ba'da asr yawmul Jumu'ah. Kailan, sinabi ng mga ulama, kailan daw naiihip ang buhay kay Adam alayhi, yung, yung soul, kailan? May dalil ba tayo kung anong araw? Meron. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khalaqa Adam ba'da al-asr min yawmil Jumu'ah. Nung araw na naihip kay Adam ang kanyang buhay, yun ay ba'da al-asr, after asr, at sa araw ng Jumu'ah. Kung na hindi ito nabanggit sa Quran, hindi na natin talakayin kung kailan ba. Pero nabanggit sa hadith, so ibig sabihin, pinaalam ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi akhiri sa'at min sa'atil Jumu'ah. Kailan yon? Yung pinakahuling oras ng Jumu'ah. Ibig sabihin, papasok na yung ano, Maghrib. Kaya sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairu yawmin tala'at fihi shams yawmul Jumu'ah. Fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-jannah wa fihi ukhrija minha. Ang pinakamainam na sinisikatan ng araw sa mga araw ay yawmul Jumu'ah. Pinakamainam ng mga araw na sinisikatan ng araw ay yawmul Jumu'ah. Bakit? Fihi khuliqa Adam, sapagkat sa araw ng Jumu'ah, ito yung araw na nilikha si Adam alayhi salatu wassalam. Wa fihi udkhila al-jannah, at ito yung araw na pinapasok siya sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi ukhrija minha, at ito rin yung araw na pinalabas si Adam alayhi salatu wassalam mula sa paraiso ni Allah papunta sa lupa dito sa mundo. Hay'atu Adam alladhi khalaqa Allahu alayha. Ano yung itsura ni Adam alayhi salatu wassalam? Meron bang hadith, Ustad, meron bang hadith na dinescribe ng Quran o di kaya dinescribe ng Quran o di kaya hadith kung ano yung itsura ni Adam alayhi salatu wassalam? May hadith dito pero hindi niya dinescribe yung itsura, matangos bang ilong? Ang dinescribe lang dito kung gaano siya katangkad. Yun lang yung tanging hadith na binigay ng Rasulullah, impormasyon ng kaalaman patungkol sa ano yung itsura ni Adam alayhi salatu wassalam. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khalaqallahu Adam ala suratihi Nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala si Adam sa itsura, paano yung gusto ni Allah na itsura ni Adam alayhi salatu wasalam. Wa tuluhu sittuna dira. Ang tangkad ni Adam alayhi salatu wasalam, sinabi ng Rasulullah, sittuna dira. Ano yung ibig sabihin ng dira? Ito yung dira. Ibig sabihin, sixty na ganito. Gano'ng katangkad yun? sixty mo to. May gano'n bang tao ngayon? Wala na. Papalit na yung tao ngayon eh. So yung unang pak... Oh, may, ngayon, sa panahon ngayon, bumabalik sa pagkaliit yung tao. Pero si Adam, ganun yung tangkad niya. Sittuna dira. Thumma qal, sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nung siya ay nabigyan na ng buhay, idhab fasallim ala ulaika nafar. Ya Adam, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam, pumunta ka doon at magbigay-pugay ka o magsalam ka, mag-greet ka doon sa mga jamaa na yun na nakikita niya. Sino yun? Yung mga malaika. Wahum nafarun minal malaikati julus, sila ay nakaupo. Fastami' ma yuhayyunak fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatik. Isalam mo sila, puntahan mo sila at magbigay ka ng salam. Subhanallah. Ano yung salam? Yung greetings natin, assalamu alaikum. Subhanallah. Napakaswerte natin yung pinakaunang greetings na nangyari hanggang ngayon buhay pa. Fastami' ma yuhayyunaka fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatik. At pakinggan mo kung paano kanila i-response sapagkat ito yung magiging greetings ninyo at yung magiging angkan mo. Ito yung magiging greetings natin. Ano yun? Sinabi ni Adam, fadhahaba faqal, pumunta si Adam sa mga malaika, assalamu alaikum. Ganun din yung greetings natin. Assalamu alaikum. Sinabi ng mga malaika, wa alaikumussalam wa rahmatullahi, fazaduhu wa rahmatullah. Dinagdagan nila ng wa rahmatullah. Yung mga malaika, nag-greet si Adam, assalamu alaikum. Tapos yung mga malaika sumagot, wa alaikumussalam wa rahmatullah. Dinagdagan ng mga malaika. Fakullun man yadkhulul jannata ala surati Adam, at sa lahat ng papasok sa paraiso ni Allah, katulad ng itsura ni Adam alayhi salatu wasalam. Kung gaano siya katangkad nung unang pagkakalikha kay Adam, ganun yung requirement sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sittuna dira. Ibig sabihin, yung tangkad natin ngayon, kung tayo papasok sa paraiso ni Allah, magiging katangkad natin si Adam alayhi salatu wasalam. Fi tulihi sittuna dira, falam tazal al-khalq tanqus ba'dahu hatta al-an. Sinabi ng Rasulullah, yung tangkad natin mula kay Adam alayhi salatu wasalam, pababa ng pababa. Suratu Adam, Lam tataghayyar. Ang itsura ni Adam alayhi salatu wasalam hindi nagbago. Kumbaga yung kung ano yung itsura niya sa paraiso, nung napunta siya sa lupa, ganun pa rin yung itsura niya. Nung nakita ng mga anak ni Adam yung itsura ng kanilang ama, ganun yung itsura niya sa paraiso, hindi nagbago. Hindi yung napalabas siya sa paraiso, nag-iba ng itsura, walang ganun. Kung ano yung itsura niya sa paraiso, yun yung itsura niya sa mundo nung siya ay pinababa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Adam, yunbi'u bil asma'il musammayat. Ngayon, ito yung pinaka isa sa mga misteryoso sa Quran. Ano itong mga musammayat? Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, di ba nagtanong yung mga malaika? Ano yung dahilan bakit, bakit mo nilikha si Adam alayhi salatu wasalam? Wa'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika. Tinuruan ni Allah subhanahu wa ta'ala si Adam ng kaalaman, mga pangalan, kullaha, lahat yon ay itinuro ni Allah kay Adam. Ang nabanggit lang sa Quran, tinuruan ni Allah si Adam ng mga pangalan. Hindi ko alam kung ano yung mga pangalan na yun. Wala tayong kaalam-alam. At yung mga itinuro ni Allah kay Adam, aradahum alal malaika, at sinabi niya sa mga malaika. Ngayon, binigyan ni Allah ng examination yung mga malaika. Sinabi niya sa mga malaika, ambiuni bi asma'i haula. O kayo na mga malaika, mga anghel, sabihin niyo sa akin kung ano yung tinuro ko kay Adam alayhi salatu wassalam. In kuntum sadiqin. Kung kayo ay tunay sa inyong mga sinasabi. Anong sinabi ng mga malaika? Subhanaka la ilma lana. Ya Allah, kaluwalhatian ay para sa iyo, la ilma lana. Wala kaming alam, maliban lang kung ano yung tinuro mo sa amin. Ibig sabihin, ang mga malaika, hindi sila nakakapagsabi ng bagay na hindi tinuro ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka antal alimul hakim. Sapagkat ikaw ay tanging nakakaalam sa lahat ng bagay. Qala ya Adamu anbi'uhum. Ngayon, inutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala si Adam, Ya Adam, sabihin mo sa mga malaika kung ano yung tinuro ko sa'yo. Falamma anba'ahum bi asma'ihim. At nung sinabi ni Adam yung bagay na mga tinuro ni Allah na mga pangalan kay Adam sa mga malaika, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Ngayon sinabi ni Allah sa mga malaika, hindi ba sinabi ko sa inyo, ako ang nakakaalam sa lahat ng mga ghaib, yung mga bagay na hindi niyo nakikita at hindi niyo alam. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. At alam ko yung bagay na mga sinisekreto ninyo. Ibig sabihin tayo, yung mga sekreto natin, alam ni Allah subhanahu wa ta'ala. At yung bagay na nalalaman natin ay galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. Natugunan yung tanong ng mga malaika, di ba? Tanong nila, Ya Allah, bakit mo nilikhahin si Adam alayhi salatu? Ngayon, nakita nila, ang mismo nagsabi sa kanila ay si Adam alayhi salatu wassalam. Sujudul malaika li Adam. Nag-utos si Allah subhanahu wa ta'ala ng pagsujud kay Adam. Kapag naibigay ko na ang buhay ni Adam, faqa'u lahu sajidin, at magsujud kayo sa kanya. Ano ginawa ng mga malaika? Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Lahat ng mga malaika nagsujud kay Adam alayhi salatu wassalam. Subhanallah. Ganun yung pagpupugay na ginawa kay Adam. Ganun ka-special ang ating pinaka-ama. Nakuha nyo? Ganun ka-special ang pagkakalikha sa tao na kung saan pinasujud ni Allah ang mga malaika kay Adam sa ating ama. Kulluhum, lahat sila, walang exemption. Ajma'un, dalawang beses binigyan din ni Allah. Kulluhum, lahat sila. Ajma'un, lahat-lahat sila. Kung ibig sabihin, bitakid, walang natira. Ang sujud na ginawa nila, pagbibigay pugay kay Adam alayhi salatu wasalam. Bakit? Sapagkat yun ay inutos ni Allah. Yun ay utos ni Allah. Sapagkat ang utos ni Allah, ang pagsamba kay Allah ay pagsunod, pagtalima sa kautusan ni Allah. At hindi mo titignan yung ginawa niya. Nakuha nyo? Hindi mo titignan yung ginawa niya. Anong halintulad nito? Sinabi ng mga isa sa mga sumisira sa Islam, bakit kayo ng mga Muslim ay sumusujud doon sa Kaaba? Kumbaga sinasabi ninyo na sinasamba niyo si Allah subhanahu wa ta'ala, pero doon kayo nakasujud sa malaking ba, bato na yon ng Kaaba, yung pala ang sinasamba ninyo. Hindi. Sapagkat inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala na kami ay magsujud kapag kami nagsasala, doon kami haharap. At ganun din yung ginawa niya dito, na kung saan inutusan niya mga malaika na magsujud kay Adam dahil ang pinaka-point natin, ang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala ay yung gawin natin yung pinag-uutos niya.